Mga batang nineties, tanda niyo pa ba si Hulk Hogan? Ako, kilalang kilala ko siya kasi sikat na sikat siya sa T V, lalo na sa wrestling. Siya ay dating kasama sa W W E bilang isang wrestler. So, tawagin natin siyang Terry kasi yun ang totoo niyang pangalan. Isang araw, itong si Terry di umano'y nanloko sa kanyang asawa or isang cheater. At ang binabae niya ay kaibigan mismo ng kanyang anak na babae rin. I mean, nasa tamang edad na rin ang binabae ni Terry pero kahit na. At kinalaunan, syempre, nalaman ito ng asawa ni Terry na si Linda na nag-cheat ito sa kanya. At galit na galit ang asawa, syempre, sino ba naman ang matutuwa? Kaya nag-file ng divorce si Linda Hogan. At itong si Terry ay wasak na wasak sa sobrang lungkot. At dahil doon, kinailangan na niyang umalis sa bahay para iwan ito sa kanyang asawa at mga anak at tumuloy siya sa hotel. At doon na solo na siyang naninirahan sa hotel ay naramdaman niya ang lungkot at bigat sa mga nangyari, kumbaga tumagos ng sobra. Kaya naman, kinailangan niya ng kaibigan para rumamay sa kanya. At dito, madalas niyang nakakasama ang kanyang best friend na si Baba. Pero mas kilala siya as Bubba the Love Sponge kasi siya ay isang radio host. At syempre, nakakasama rin nila ang asawa ni Bubba na si Heather. Pero here's the thing about Bubba and Heather. Normal sa mag-asawa ang gustong mag-enjoy at mag-relax, pero ang kakaiba sa mag-asawang ito ay nagkasundo sila na magkaroon ng tinatawag na open marriage. Open marriage meaning ang mag-asawang lalaki at babae ay pabor na magkaroon sila ng iba pang karelasyon, pero mag-asawa pa rin sila as in walang nabago, husband and wife. Ewan ko ba? Basta open marriage, i-google nyo na lang at mas madami pa kayong malalaman ng mga kawirduhang explanation. So here's the thing about Bubba. Particular siya na gustong pinapanood niya ng live ang kanyang asawa na si Heather na nakikipagtalik sa ibang lalaki. Yes, nag-e-enjoy si Bubba na manood ng live showdown sa mismo niyang asawa. Ang weird, diba? San ka pa? Pero buhay nila yon, so whatever. Ganun pa man, dahil madalas na magkakasama silang tatlo ni Terry, Bubba at Heather, ay nasa isip ni Heather na hot si Terry. Kumbaga, type niya si Hulk Hogan.
Hmm.
At itong si Terry naman ay type rin niya si Heather. At isang araw, kinausap ni Bubba si Terry at sinabing, Terry, gusto mo bang makipagtalik sa asawa ko habang nanunood ako? At itong si Terry ay go na go. Okay, sure. At yun na nga, nangyari isang araw pumunta si Terry sa bahay nila Bubba kung saan nagtatalik sila ng live ni Terry at si Heather habang nanonood ang asawang si Bubba. Mukhang nag-enjoy naman silang lahat kaya makalipas ang isang linggo ay nasundan pa muli ito. Nagtalik muli sila ni Terry at Heather habang nanonood si Bubba at nangyari muli sa ikatlo pang pagkakataon. At dahil itong si Terry ay malapit na mga kaibigan ni Bubba at Heather, ay pagkatapos silang magtalik ay nag-o-open up si Terry ng mga nangyayari sa kanyang buhay. Alam nyo na, mga personal na problema tungkol sa pamilya niya at mga anak. At dahil dito, sa isip ni Terry ay maswerte siya dahil nakahanap siya ng mga totoong kaibigan. Hanggang lumipas ang limang taon, kaboom!
May kumakalat na mga litrato sa online sa isang website na ang tawag ay The Dirty, kung saan ito ay mga screenshot sa sex video sa nangyaring pagtatalik nila ni Heather. Nang nalaman ito ni Terry ay gulat na gulat siya na parang, ha? Anong video? Oo, nagtalik kaming dalawa pero hindi ko alam na may kumukuha ng video. Pero yes, merong mga videos at mga ilan rin ito. Dahil nung araw na yon, bumalik tayo ng five years ago. Itong si Baba ay nag-set up ng video camera ng pasekreto sa loob ng kwarto habang nagtatalik si Terry at si Heather. At walang kalam-alam si Terry na nire-record na pala sila nang wala niyang pahintulot. At hindi lang yon kasi itong si Baba ay inilipat pa ang video sa D V D. So ang nangyari, nagkaroon ng copy sa D V D na nagtatalik si Terry at si Heather. Bakit kumalat ang D V D? Dahil ang nangyari pa ay pinaniniwalaan nilang merong nagnakaw ng D V D disc kay Baba at di umano'y dati niya itong empleyado. At itong taong nagnakaw ay kinontak niya ang website para ipagbenta ang D V D sex videos na kinuha niya kay Baba. Kaya doon nakuha ng The Dirty website ang mga sex video screenshots. At ang nagngangalang Gawker website naman ang kumuha sa video scandal ni Terry at ni Heather. At nang nakuha ng Gawker website ang D V D sex video nila ay sumulat sila ng article tungkol dito at pinublish nila ang dalawang minuto sa kalahating oras na sex video. At itong Gawker article na isinulat ay mabilis na kumalat. Boom! Sumabog ang balita, si Hulk Hogan ba naman, sinong hindi nakakakilala sa kanya? At umabot ito ng five million views.
Uh-oh.
At ngayon ang buong mundo ay nagkaroon ng access sa video sex tape ni Terry nang wala niyang pahintulot. As in, wala siyang kaalam-alam na kumakalat na pala ito. Nai-imagine nyo ba yun? Isang araw gumising na lang kayo na malalaman mo na lang na may sex tape ka na pala. At ikaw pa ang huling nakaalam ha dahil nakita na ng buong mundo.
Oh my God!
Napanood na ng boss mo, kapitbahay mo, mga kaibigan mo, at isama mo na rin ang mga kaaway mo na makikita nila ang intimate side mo na dapat ay pribado ito. At hindi lang yon, anytime pwede nila itong mabuksan at huwag kakalimutan ang share. Depressing, di ba? Siyempre nakakaawa tong si Terry. Nagulat siya, nasaktan siya sa ginawa sa kanya at wala siyang ka-idea na mismong matalik niyang kaibigan ay sekreto pala siyang i-video ng nakatagong video recorder. At syempre, normal sa tao na naramdaman niya na na-violate ang kanyang pagkatao at karapatan niyang maramdaman yun. Kaya naman, nag-hire si Terry ng abogado at itong si abogado ay kinontak ang Gawker website at sinabing kailangan nilang tanggalin ang sex videotape ni Terry sa website. Sumagot ang Gawker website na, syempre no, hindi namin tatanggalin.
Nope.
Alam niyo ba itong Gawker website? Sila rin ang gumawa ng kanilang problema dahil madali naman nilang alisin yon para hindi na sana lumaki pa ang gulo. Ikukwento ko sa inyo ang ibig kong sabihin. So dahil ayaw ng Gawker website tanggalin ang video, ay sinabi pa nila na si Terry ay isang public figure at ang nakuha nilang sex tape ay kapansin-pansin lalo na sa publiko. Sa makatuwid, kung ipinapalabas nila yon sa kanilang website ay protektado sila ng First Amendment. Ano bang ibig sabihin ng First Amendment sa Amerika? Ang ibig sabihin nito ay karapatan ng individual na hindi sila pwedeng pakialaman or akusahan dahil meron silang kalayaan para ipahayag ang kanilang nararamdaman sa relihiyon, ekspresyon o pananalita at iba pa. Nakipagtalo si Terry at hindi pumayag sa gusto ng Gawker website dahil sa paniniwala ni Terry ay vinayolate nila ang pribadong pagkatao niya. Kaya nag-file na ng kaso si Terry laban sa kanyang best friend na si Baba at sa asawa nitong si Heather. At nag-file muli siya ng isa pang kaso laban naman sa Gawker website owner. At ang hinihinging kabayaran ni Terry sa danyos perwisyong ginawa sa kanya ay one hundred million dollars. Alam niyo ba na kino-convert ko ito sa pesos kung magkano ang one hundred million dollars sa panahon ngayon taong twenty twenty-five. Pero kahit yung calculator ko ay sumuko magbilang. Ang tamad! Pagpalagay natin na siguro kung ilang bilyon to sa pesos.
Wow!
Kaso ito ang problema. Pag magpa-file ka ng kaso sa korte ay napakamahal. Ang dami mong babayaran lalo na sa lawyer at sa mga legal fees. Sobrang mahal kahit pa si Terry ay kilalang Hulk Hogan na sikat na sikat na kung iisipin ng tao ay maraming pera. Pero tandaan nyo ba na nakipag-divorce si Linda, ang dating asawa ni Hulk Hogan? Remember, nahulihan niya si Hulk Hogan na nag-cheat sa kanya? Kaya nang nakipaghiwalay si Linda at nag-file ng divorce ay almost seventy percent ng ari-arian nilang mag-asawa ay napunta kay Linda. In short, mas maraming nakuha si Linda. Kaya naman wala masyadong pambayad si Terry sa mga legal fees para labanan niya ang malalaking company katulad na lang ng Gawker. At dito, papasok si Peter Thiel. Teka, sino ba si Peter Thiel kay Terry? Ikikwento ko muna sa inyo kung sino si Peter Thiel bilang isang tao. Siya ay isang gay conservative billionaire. Yes, bilyonaryo, hindi milyonaryo. Bilyonaryo, sobra-sobrang yaman. At itong si Peter ay itinago niya ang kanyang kasarian sa publiko bilang isang bakla sa matagal na panahon. Itinago niya ito dahil sa pagiging conservative niya ay maaaring hindi magkatugma ang kanyang mga pananaw sa mga kasamahan rin niyang mga conservatives. Kaya iminabuti na lang ni Peter na isekreto ang pagiging niyang bakla. At eto ha, bago pa man maglabas ng article na balita ang Gawker website sa sex video ni Terry na kumalat ay mas naunang maglabas ng article ang Gawker website tungkol sa pagkatao ni Peter Thiel. Nilabas nilang isa siyang bakla at napakasensitive na mga impormasyon na kumalat at meron pang article na pinagtatawanan ang pagkatao ni Peter Thiel. Siyempre, sino ba namang matutuwa dito na hindi ka pa handang magladlad ng pagkatao mo tapos mababasa mo na lang na may nauna na pala sa'yong isiwalat ang pagkatao mo nang wala kang kaalam-alam. Kaya itong si Peter Thiel ay galit na galit sa Gawker website. Pero wala siyang nagawa nung mga panahon na yun kundi manahimik na lamang kasi sa Amerika ay meron silang tawag na freedom of speech na pumapasok sa First Amendment na kalayaang magpahayag. Kaya naman nang nalaman ni Peter Thiel ang kwento ni Terry sa Gawker website ay hindi siya nagdalawang isip na tulungan niya si Terry financially para pabagsakin ang Gawker dahil sinira rin ng Gawker ang kanyang pangalan. Kaya naman tinawagan ni Peter ang kanyang mga lawyer para kontakin ang lawyer ni Terry. At dito ha, pasekretong binabayaran ni Peter ang lahat ng legal na bayarin sa kasong inihain ni Terry sa Gawker website. Pero habang nangyayari ito, nako, sa isang punto ay kaboom! Meron na naman panibagong lumabas na sex videotape si Terry kay Heather. At mabilis na kumalat na naman sa internet. Pero mas malala ito kaysa sa unang video na kumalat dahil pagkatapos nilang magtalik ni Heather ay makikita sa video na nagre-reklamo si Terry at nagshe-share ng hinanaing. Sinabi ni Terry na hindi niya gusto ang boyfriend ng kanyang anak na babae. Bakit? Dahil ito ay itim ang lahi at meron pa siyang sinabing mga tawag na pambabastos sa mga ganong lahi ng balat. At pinintasan rin niya ang lahat ng tao ng mga ganong kulay. At syempre, hindi ito maganda. Nakakagulat na sinabi niya ito at napakasama nito sa kanyang imahe dahil siya ay isang public figure. I mean, kahit hindi ka public figure, dapat alam ng tao na kahit anong bansa at kulay ng balat ay pantay-pantay lamang ang tao. Kaya naman nang nalaman ng W W E ang mga sinabi ni Terry na kumalat sa video ay nawalan siya ng kontrata dito. At pinipilit nilang paalisin si Terry sa W W E. Tinanggal rin nila ang kanyang mga litrato at pangalan sa W W E website, pati na rin sa Wrestling Hall of Fame. Kaya naman nagpa-interview si Terry sa media at humingi siya ng kapatawaran sa publiko na hiyang-hiya siya sa kanyang mga nasabi sa video.
Are you a racist?
No, I'm not. I'm not a racist. I never should have said what I said. It was wrong. I'm embarrassed by it. I was very mad at my daughter. I was upset over a situation that happened between her and her boyfriend, and I had no idea I was being taped. I was to the point where I wanted to kill myself. I sat in my bathroom by myself when my ex-wife was gone and the kids were gone, and I was completely broken and destroyed. And I said, what's the easiest way out of this? I mean, I was lost.
Anyway, bukod doon, lumipas ang tatlong taon ay lumabas na sa korte ang desisyon ng trial ni Terry versus Gawker website owner. At napag-aralan ng mga jury na sumasang-ayon sila kay Terry. At dito, nanalo si Terry ng one hundred forty million dollars bilang danyos perwisyo sa sex videotapes na lumabas. Alam nyo ba na sobra pa ito sa hiningi ni Terry na one hundred million dollars at nadagdagan pa siya ng forty million dollars ha? Alam nyo ba sa nangyaring ito, lumipas ang mga ilang buwan ay nag-file ng bankruptcy ang Gawker at nakipagsettle sila ng bayarin kay Terry na umabot ng thirty-one million U S dollars na utang nila sa kanya o katumbas ng mahigit one billion pesos sa panahon ngayon twenty twenty-five. So ang ending, pinalabas ng Gawker ang sex tape ni Terry pati na rin ang pagiging racism niya at ang resulta ay nagkapera si Terry ng thirty-one million dollars.
Oh yeah.